Ang nakakalokang breakup nina Xian Lim at Kim Chiu ay talagang punong-puno ng mga emosyon. Sa loob ng 12 taon, sila ang naging tambalan na pinakamalakas ang tama sa showbiz ng Pilipinas. Parang isang telenovela ang kwento ng kanilang pag-ibig na puno ng mga up and downs. Ngunit sa kamalas-malasan, nagtapos na rin ang kanilang love story. Tinuldukan na nina Kim at Xian ang kanilang relasyon noong 2023. Naglabas din ang dalawa ng kani-kanilang breakup statements. Ngunit hindi nga naman tukoy kung ano ang dahilan ng hiwalayang ito. Mind you, hindi biro ang 12 years na relasyon. Madaming mga haka-haka at statements na lumabas ukol sa mga kadahilanan ng breakup. Isa dito ay mayroon daw babae itong si Xian Lim. Hindi na nakatiis ang kaibigan ni Xian na si Sam Tamayo regarding sa issue. Narito ang bonggang pasabog ni Sam.
Guys, easy on the comment, especially kung ang akala nila totoo yung chismis ni Ogie Diaz o ng sino man about their breakup. Hindi totoo mga story na yon. Sobrang layo ng chismis. Kaya nga nademanda ng libel sila ng ibang artista, di ba? Eto ha, kami nga mga lalaki, kapag iniwan kami ng babaeng minahal namin, nahihiya kaming makitang umiiyak at nagiging broken kasi parang ang expectation ng mundo sa amin, kami ang dapat malakas at hindi mahina. Ang nangyayari, nagkaroon kami ng void sa amin and ang tendency namin para hindi na maging malungkot is to move on, meaning to say, humanap ng new partner, hoping makakasama namin sa hirap at ginhawa. So, kapag nagmo-move on na yung lalaki na siya na nga ang break up, dapat pabayaan natin maging normal at maka-move on para sumaya. In the first place, yung girl na nakipag-break is na una nang nakapag-move on, kaya nga nagkalakas na ng loob makipag-break up after 12 years, di ba? Mahirap i-break ang taong minahal mo ng matagal. So, mas late ang lalaki mag-move on. Again, uulitin ko para sa slow makagets, walang relasyon si Xian kay Iris nung hindi pa nakipag-break si Kim kay Xian.